Para kay Doctor Emeterio L. Tiburcio, ang Pangulo ng Dalubhasaang Politekniko ng Lungsod ng Baliwag. Magandang umaga sa inyo, Doctor Tiburcio. Para sa ating mga masisipag na kawani ng B T E C, nandirito ngayon ang ating mga pangalawang Pangulo na sina V P Aida S. Ramos, pangalawang Pangulo sa Akademiko at Pananaliksik. Hi, ma'am. Gayun din si V P Felipe Carlo O. Clarin, pangalawang Pangulo sa Pangangasiwa at Pananalapi. Hello, V P. Nandirito din si Profesor Jared P. Manalastas, ang ating tagapangasiwa sa ating institusyonal na pananaliksik, si Ginoong Brian B. Dimla, ang tagapagdaloy ng ating palatuntunan ngayon. Nandirito din si Doctor Chit Villago. Hello, Tita Chit, ang tagapangasiwa ng B T E C Pagala Campus. Si Doctor Cora Rivera Cruz, dekana ng Instituto ng Sining at Agham, kasama siyempre ang kanyang mga tagapangasiwa ng mga programa na sina Profesor Nina Adriano. Hello, Ma'am Nina. Ginoong Mark Felix Alto, Binibining Annalyn Bahalan at Binibining Millet Mendoza, at sa lahat ng Bitekenyo na nandirito ngayon, good morning, good morning, good morning. Kay Doctor Priscilla C. Eliscopides, ang District Supervisor ng Kagawaran ng Edukasyon, Marilao South District, at sa lahat ng mga punong guro na nandirito ngayon at sa mga magiging saksi ng paglalagda ng mga kasunduan o M O A sa araw na ito. At sa lahat ng mga prinsipal na nandirito, at pasasalamat lalo't higit kay Doctor Edelson de Los Santos, Principal ng Marilao Central Integrated School. Sa ating lahat, magandang umaga po sa inyo.
Araw-araw ay tumutuklas tayo ng mga bagong kaalaman. Batid man natin ito o hindi. Ito'y likas sa ating mga guro ang naghahanap ng kaalaman at nagbabahagi nito sa mga mag-aaral sa loob man o sa labas ng silid-aralan. Pati na rin sa kanilang mga magulang na minsay nakikipakinig tuwing tayo'y magkakaroon ng mga online classes. Naranasan ko yan. Sabi sa akin ng magtitinda ng saging dito sa Glorieta sa Baliwag, "Hello sir! Kilala ko po kayo kasi nakikinig po ako sa discussion niyo tuwing naki, nag, nagkaklase kayo ng online class. Ang laptop ng aking anak ay nasa gitna ng sala at buong pamilya kaming nakikinig sa inyo." Ako naman ay natuwa. Ay, ganun po ba? Hey, maraming salamat po, no? Talaga namang ang mga guro ay uh, kilalang kilala na dahil sa kanilang mga ambag sa lipunan. Ang mga bagong impormasyon ay pakalat-kalat lamang sa ating kapaligiran, sa ating kalikasan, sa ating mga hiraya, sa ating pamayanan, sa ating kultura, maging sa ating mga panaginip at sa ating mga kolektibong kaugalian. So ang ginagawa lamang ng mga mananaliksik ay ipunin ito, yung data gathering. Sa makaagham na paraan, of course, maging social science man ito, agham panlipunan, o natural science, agham pangkalikasan. Itong mga impormasyong pakalat-kalat lang ay hinihinuha natin, ini-infer natin ang mga bagong kaalaman, isusulat natin sa formal na pa- pamamaraan at ipahayag natin sa mga pagtitipon tulad ng mga conferences, or i-defend natin ito sa isang akademikong lunan tulad ng graduate school, o di kaya irimbag natin ito sa mga profesional at akademikong journal at iba pang mga lathalain.
Kung bakit mahirap ang mga ang pananaliksik ay nasa tao din na nagsasabing mahirap ito. Kung luwangan natin ang ating mga pamantayan, ay tila marami pang kaalaman ang maaring matuklasan at mapakinabangan ng pamayanan. Tayo lang din kasi nagsiset ng limits sa ating mga kakayanan. Pag sinabi natin mahirap ang magsaliksik, ay yun na yung ating mental mindset, mental mindset, mental na mindset pa. Ganun na yung ating mindset. So, talaga namang nagkakatotoo ito. Nagiging mahirap tuloy ang pananaliksik. Karamihan ay takot sa pananaliksik. Lagi nating sinasabi na wala akong panahon. Masyado akong busy. No? Kung gayon din ang ating pag-iisip, ay magkakatotoo ito. Mahirap nga mananaliksik. No? Ngunit kung gaanan natin ang ating mga sarili at luwangan natin ang ating mga pamantayan at magsimula tayo sa mga bagay na karaniwan na nating ginagawa sa silid-aralan tulad ng pagtuturo at ibahagi natin ang ating mga nahinuha mula sa ating karanasan sa pagtuturo, ay tila magkakaroon tayo ng mga insights na bago, mga hinuha na maaari nating maibahagi at mapakinabangan ng iba, na siya namang maging ambag naman natin sa kaalaman. Maaring maliit ito, pero ito na ang maging binhi ng mas malawak at mas makahulugang pagtutuklas ng mga bagong kaalaman, na siya namang dahilan kung bakit tayo nagtitipon-tipon ngayon. Ganon din sa bahagi ng mga advisors. Tila sila lamang ang mga magaling. Sila lang ang may alam. Rejected nila agad ang mga proposals na hindi umaabot sa kanilang mga pamantayan. Nakalimutan nila agad na ang kanilang mga gampanin ay tulungan ang mga mananaliksik kung paano mabuo ang kanilang mga kaalaman o mga bagong tuklas na kaalaman na siyang maging ambag sa karunungan. At paano ito idepensa, patunayan sa isang panel ng mga eksperto. Kung magkulang man ang isang researcher o mananaliksik ay marapat siyang i-guide, marapat siyang tulungan sa halip na i-reject at husgahan.
Natandaan ko nung ako'y nagpi-P H D sa Saint Louis University sa Baguio City. Ako hindi pa tapos at ako'y nagsusulat ngayon ng aking dissertation, no, na pinamagatang Indigenous Foundations of Philippine Management Thought. No? Nahirapan ako sa statistics na itinuturo sa atin, sa amin, ng aming profesor na siyentipiko. Mayroon kaming profesor na scientists mula sa Belgium. Tila ba hindi ko makukuha ang mga pamamaraan ng disiplinang sipnayan na ito. At pagkatapos ng semestre ay alam na this, bumagsak ako. No? May bumabag, may bumabagsak pa ba sa P H D? Oo, at ako po yun. Sa kalungkutan ay namasyal ako sa Burnham Park sa Baguio. Hindi muna ako umuwi noon, gayong halos pagkatapos ng aming mga klase ay umuwi agad ako sa Pampanga. Sumasakay agad ako ng bus at nakikisakay sa ibang mga panahon sa van ng aking mga kaklaseng taga-Angeles. Ngunit sa araw na yon kung kailan nalaman ko na bagsak ako sa Sipnayan, sa statistics, ay hindi muna ako umuwi. Nananatili muna ako sa Baguio, sa aking dormitoryo, upang makapagmuni-muni. Nagpunta ako ng Burnham Park, gaya ng sinabi ko. Nagmuni-muni, na-depressed. Napansin ko tuloy sa palibot ng Burnham Park at sa buong Baguio na halos Amerikano itong lahat, no? Samantalang lahat ng mga bayan at lungsod ng Pilipinas ay nagsasaliksik sa kanilang Spanish period, panahon ng mga Espanyol kung saan sila itinatatag, ang Baguio ay tila Amerikano. Nandiriyan ang Burnham Park, Session Road, Camp John Hay, Kennon Road, Wright Park, at iba pa. Nagtanong tuloy ako kung ang mga Espanyol ba ay nagawi sa Baguio noong kapanahunan nila, noong panahon ng mga Espanyol. Nagawi ba sila sa Baguio? Itong tanong na ito ay naging research question. No? Ang research question ko tuloy ay, ang mga Espanyol ba ay nagawi sa Baguio noong Spanish period, kapanahunan nila?
Simple lang yung tanong pero nagbigay ito ng daan sa isang pananaliksik na naging formal paper, Rancheria de Baguio, Spanish Impressions on Baguio, eighteen seventy-eight hanggang nineteen hundred. Ang sagot ay oo. Nauna sila ng mahigit dalawampung taon sa mga Amerikano, natuklasan nila ang magandang klima sa lugar at napagplanuhan nilang magtayo ng simbahan, tribunal at ospital. In fact, may tribunal na sa Baguio at sa La Trinidad Benguet nung dumating ang mga Amerikano. Ang papel na ito ay nanalo ng unang gantimpala sa Best Research Paper Award for Social Science, Behavioral Science, Behavioral Strand noong Third International Conference on Multidisciplinary Research in Higher Education sa Universidad de Zamboanga at Palacio del Sur, Martian Garden Hotel, lungsod ng Zamboanga. Isang payak na tanong lamang na kailangan ng pananaliksik at naging research question at naging research paper. Ayon nga sa aking judge o hukom noon, doon sa Timpalak, kahit gaano kaliit ang iyong ambag sa kaalaman, basta't ito'y bagong tuklas at ito'y natuklasan ng maayos as, at sa nauukol na paraan, ay sapat na ito upang tanggapin at upang manalo. Kaya't ang araw na ito ay mahalaga para sa Dalubhasaang Politekniko ng Lungsod ng Baliwag at sa Kagawaran ng Edukasyon Marilao South District dahil tayo'y nagsama-sama, nagtitipon-tipon upang lagdaan ang isang kasunduan na magka, magbibigay daan sa sabay-sabay nating pagtuklas ng mga bagong kaalaman. Pagsulat na nito sa pamamaraan na pwede siyang ilathala at mapakinabangan ng ating lipunan. At ito'y tungo sa sama-sama natin at pagkaka- magkakaisa nating tunguhin ang maunlad, masagana, malusog na bansa at mas masayang daigdig. Maraming salamat po. Magandang umaga sa inyong lahat.